Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan, aking mga minamahal na kababayan? Saang lupalop ng mundo kayo ngayon napadpad. At ito, welcome na naman uli kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, sa aking mga minamahal na kababayan, meron naman tayong bagong pag-uusapan ngayon. Itong hagisan ng kanyang banat. At itong, alam naman natin itong si Asec Clare Castro ay pinanganak talaga to na anti-Duterte. At ito nga ay nagkapalitan sila ng sagot ni VP Sara Duterte. Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Pero bago natin ito simulan, ay kung bago man kayo sa aking channel, ay please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na rin all notification bell para maging update kayo sa mga video aking upload. Okay, sa aking mga minamahal kababayan, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung sinabi ko sa inyo, ay itong palitan ng salita dito sa PCO o ang Presidential Communication at dito sa ating Vice Presidente na si VP Sara Duterte. Pero bago natin ito pag-usapan ay sumegway muna tayo dito sa issue ng itong nagkakainitan ng hagisan din ng mainit na mga salita. Itong si Mayor Magalong ng Baguio City at ng mga kongresista natin. Dahil nga itong si Mayor Magalong, kung hindi minsan yung mga kaalaman, mga minamahal kababayan, ay mainit na mainit itong si Mayor Magalong dahil dito sa issue ng mga itong flood control project at yung mga ghost project na flood control na walang flood control. At dito ay sinasabi nga, ang sabi nga ni Mayor Magalong ay kung ipatatawag siya sa Kongreso para magpresenta bilang resource person ay pupunta siya at sasabihin niya yung kung ano yung nalalaman niyang mga anomalya dito sa mga proyektong flood control project, yung mga ghost project, ay yung mga ghost flood control project na walang laman, walang report. At dahil siguro mayroong intel si Mayor Magalong na iba dito sa mga kongresista ay mga kontraktor. At mukhang ayaw ng mga kongresista na itong mga ayaw nilang maririnig itong testimonya ni Mayor Magalong na ganito, kumbaga nasasaktan sila o di ba? Kung hindi ka naman masasaktan kung wala kang ginagawa, di ba? At dito nga umangal itong mga ibang kongresista, itong si Representative Yasser Balindong, na pumalag ito at sabi niya Mayor Magalong may raise his concern but to use Moro Moro as shorthand for shame or deception is unacceptable.
Moro-moro daw. Paano maging moro-moro to? Kung talagang moro-moro, ay bakit hindi patatawag si Mayor Magalong at magiging resource person dyan at sasabihin niya kung anong kanyang nalaman based sa kanyang mga intel na mga ibang mga kongresista dyan ay kasabwat. Pasintabi sa mga hindi kasabwat na mga kongresista. Pero sigurado dyan, yung may-ari ng SunWest Incorporated na co-owner na nagngangalang dating House Committee on Appropriation na chair na si Zaldy Co, ay sigurado yan. Sigurado yan pag yan ay pinatawag sa Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta, ay siguradong baka pag pinigayan ay meron siyang masasabi. At iba pang umangal ay si Goma. Dati itong si Goma eh, maganda tong banat niya eh. Talagang hindi siya pumirma sa impeachment ni VP Sara Duterte. Di baling wala siyang pondo, basta hindi siya pumirma. Dahil alam niya yung ay ang mga ginagawa na nun ay hindi makatarungan. Pero katakataka, bakit biglang nag-U-turn? At ito nga, sabi niya kay Mayor Magalong ay, if you have a problem with your congressman, face him. Don't drag all of us into your fight. Don't discredit every congressman just to make yourself look good. Yan ang sabi ni Representative Richard Gomez. Pero intindihin natin to si Richard Gomez, eh, bakit siya umiindang, di ba? Umiindang. Alam mo, Goma, idol kita eh. Dahil alam ko eh, Duterte ka eh. Pero siguro, nakikipaglaro ka kay Satanas para magkaroon ka <laughs> ng pondo sa iyong distrito. Naintindihan ka namin diyan. Naintindihan ka namin diyan. Pero kung ikaw ba talaga ay napag-utusan, dahil kung hindi ka man, kung wala kang gagawin dyan, kung hindi mo pupunahin to, ay wala kang magiging budget sa iyong distrito. Naintindihan ka namin dyan. Pero dapat Congressman na Gomez ay meron ka may pakita na proyekto dyan sa iyong distrito. At least sulit naman yung ginagawa mo <laughs> para sa ikakabuti na yung constituent, di ba? Yan, ganon. Di ba? Tapos yung si Abante pa, pinalagan din to si Mayor Magalong. O, at sinabi pa kay Mayor Magalong, ano eh, baka nabigla lang si Mayor Magalong, and he does not really mean na kami lahat dito sa Kamara ay kasama sa mga akusasyon nila. If this is the case, a public apology is in order. Pumalag si Abante na alam naman natin na hindi man talaga ito nanalo nung nakaraang halalan dahil talagang nanalo yung kanyang kalaban na si Uy. Pero hindi natin alam yung mga magic-magic na ginawa sa Comelec. Diba? Biglang nanalo eh. Hindi naman siya binoto ng kanyang distrito eh.
Oh. At ito nga, nireplyan ni Mayor Magalong nga eh. Sabi ni Mayor Magalong eh, dapat sila yung mag-apologize dahil sa ginagawa nila sa taong bayan. Oh, di ba? Yan ang reply ni Mayor Magalong sa inyo. Alam niyo mga kayo dyan sa Kongreso, no? Hindi niyo matitinag tong si Mayor Magalong. May panindigan na taon to eh. Sa panahon pa ni late President Aquino, may panindigan to. Dapat ito nagiging Chief PNP na to eh. Kaso may panindigan to dahil nung talagang pinaglaban niya yung ano, yung SAF 44. Talagang kinontra niya yung naratibo ng gobyerno ni Aquino para lamang mailabas yung katotohanan dun sa SAF 44 na walang coordination dun sa pinasok nila, kaya ganun na nangyari sa SAF 44 na kalunos-lunos. Grabe. May panindigan to si Mayor Magalong. Okay. So mga minamahal kong kababayan, ay dadapo tayo ngayon sa ating pinag-uusapan ngayon na dito sa banat ni Ate Claire. Binanata na ng ating Vice Presidente dito. Dahil nga sa ating Vice Presidente ay umikot-ikot sa ibang bansa para ipaalam sa mga tao na itong ating gobyerno ngayon ay incompetent. Maraming kapalpakan na dapat lang naman malalaman ng ating mga kababayan sa samang lupalop ng mundo sila napadpad. Ay malalaman nila yung pag-incompetent ng gobyerno, lalo-lalo ngayon sa issue ng flood control project na meron pa mga ghost project. Imagine nyo, merong 5.9 billion pesos na ghost project na hindi mo alam saan napunta. Grabe. Oh. At yung ngayon, di ba yung contractor na si pinakita ng in-interview kay Korina Sanchez, yung si Dekay? Grabe, 40 pieces na puro magagarang sasakyan. Puro mga luxury. Yun ay contractor yun. Di ba? Ano kaya naging nakuha nilang ghost? Ano kaya nakuha nilang proyekto yun? Nakakuha kaya sila ng ghost project? Sinong kasabot nila sa mga politiko dyan sa Kongreso? Di ba? At ito, mapakinggan natin to si ano, si Asik, no, si Asik Claire Castro na simula pa nung pagkapanganak niya, meron nakalagay sa kanya noon na anti-Duterte. <laughs> Mapakinggan natin. Oh, binira si VP Sara eh nung dito sa nung dating DepEd pa siya eh.
Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since 2022 hanggang 2024 para maging DepEd Secretary. 2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nireklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon.
Ang pagtitiwalang ito ay sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure.
Alam mo, Asec Clare Castro, no? Para sa yung kaalaman, nagpe-fake news ka na naman eh. Alam mo ba si Vice President Sara Duterte nung siya ay naging secretary ng DepEd minsan, ay alam mo ba yung kanyang office ay naging ano yun eh, most trusted at top performing government agency ayon sa OCTA. Oh, nagpe-fake news ka na naman eh. Pinapapaniwala mo naman yung mga tangang naniniwala sa'yo. Ano eh, most trusted, top performing government sa lahat ng agency, ang DepEd during sa under kay VP Sara Duterte nung naging secretary siya ng DepEd. Tapos sasabihin mo ano, failure? At saka kung failure siya, abay, hindi naman siya pipigilan ni ano. Bakit siya pipigilan ni BBM na umalis sa kanyang pagiging DepEd secretary kung siya ay failure sa kanyang bilang DepEd secretary? Oh, sino ngayon ang fake news? Di ba ikaw, Ate Claire? Oo. Siguro ang failure, ika nga, sabi ni VP Sara Duterte, eh yung amo mo, na 10:30 na umaga, amoy alak, ano yun? Sa kasagsagan ng kanyang trabaho, umiinom, nagtotongga. Grabe. At ngayon, mapakinggan natin itong rebuttal ni VP Sara Duterte nang dahil sa inihayag mo na yan na complete failure si VP Sara Duterte, ito, abangan mo ang kanyang resbak para sa iyo, Ate Claire.
Pag-alis ko, nagbeso-beso siya sa akin. This was 10:25 or 10:30 in the morning. Tama ba ako sa oras ko? Hindi lang ako sigurado sa oras. Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. 10:25, 10:30 in the morning.
Kita mo, 10:30 in the morning, nagbeso-beso siya kay VP Sara Duterte, amoy alak. Ang sinop ng presidente mo, Ate Claire, ang sinop. Hindi ko alam kung paano mo ito nadidepensahan eh. Ano? Ang hirap depensahan to kung ako lang sa'yo, Ate Claire. Pero kasi, kapituko ka rin sa posisyon eh.
Amoy alak siya.
Oh, Ate Claire, amoy alak. So ano yung pinagsasabi mo na hindi totoo itong pinagsasabi ni VP Sara Duterte? Bakit ikaw bang nakaamoy? Hindi naman ikaw nakaamoy eh. Si VP Sara yung nakaamoy, naamoy alak. Ang presidente mo si BBM. Oh. Tapos, ngayon palalabasin mong nagsisinungaling si VP Sara Duterte, hindi naman ikaw yung nakaamoy dun sa amoy alak na yon.
At kung ako ang pahulain kung ano yung alak na yon, whiskey. Pero, hindi ko naman siya nakita nag-inom ng whiskey.
VP Sara Duterte, kahit hindi mo yan nakita na tumongga, pero yung amoy niya, amoy alak, abay, maliwanag na yun. Alam nga naman meron dun ibang amoy. Di ba? Eh kayo lang naman dun sa kwarto. Oh, di ba? Uminom yun. Although hindi mo siya nakita in your eyes. Pero, yung amoy, naamoy mo na amoy whiskey.
Nakikita ko siya lagi umiinom ng champagne.
Oh.
Pero amoy alak siya at 10:30
10:30 yun, Ate Claire, ha? 10:30, take note. Alas 10:30 ng umaga, amoy alak ang iyong presidente na si BBM. Oh. So, ano ngayon, Ate Claire? Ikaw kasi, sinimulan mo eh. Eh ngayon, nirebotal ka ni VP Sara Duterte. Oh. So, sino ngayon ang, ano sa inyo? Ang peddler ng fake news, di ba ikaw?
in the morning. Doon na-confirm yung decision ko na mag-resign.
So, hindi talaga masikmura ni VP Sara Duterte yung kalakaran ng kanyang presidente. Dahil doon pa lang sa amoy alak na yon ay diskumpiyado na si VP Sara Duterte na itong presidenteng ito ay lango sa alak. Ano? Paano makapag-isip ng mahinahon yung isang presidente pag ganyan? Di ba? Paano? Paano? Paliwanag nyo. Kaya hindi masikmura ni VP Sara Duterte yung ganun na kalakaran ng kanyang presidente. Oh.
So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung 10:30 pa lang ng umaga, amoy alak ka na.
Yan, Ate Claire, oh. Yan ang tunay na failure. Yung alas 10, alas 10:30 ng umaga, uminom ng alak. <laughs> Yan ang failure. So, saan ka ngayon, Ate Claire? Oh. Huwag kasi bira ng bira eh. O, tingnan mo ngayon, ikaw ngayon nabalikan. Oh, di ba? Okay. So, aking mga minamahal na kababayan, hanggang dito lamang itong ating konting pag-uusapan dito sa hagisan ito ng hagisan ng kanyang ng salita. At itong si Ate Claire naman ay talagang anti-Duterte, walang ibang ginagawa to kundi lahat ng mga issue ay gustong-gustong i-connecta sa mga Duterte. Oh, halata ka masyado eh, Asik Ate Claire Castro, eh. Halata ka masyado eh. Palibasa nga eh, magpinsan kayo ni ano eh. Ni sino ba yung nasa Kongreso na talagang Castro din na halos parang ano eh, parang magkasimilar din kayo ng itsura eh. Ay, nako. Okay, sa aking mga minamahal kababayan, bago man tayo maghiwalay-walay, eh, please naman, huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para maging updated kayo sa mga video para maging updated naman kayo sa video na aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.